Magandang araw, natuyo na nga pala yung mga damit na sinampay ko kahapon. Pero may pangilan-ngilan pa rin na medyo basa pa. Kaya naman yung mga basa pa, hahayaan ko lang muna. Parang yung ginawa niya sa akin, hinayaan lang.
What?
Oh, nag-react ka naman agad dyan. Hinayaan maging masaya sa piling niya. Ikaw naman masyado ka nag-iisip ng kung ano-ano. Kaya naman ay agad-agad ko itong tinanggal sa hanger para matiklop na rin. Dahil kung hindi ako magmamadali, baka maunahan pa ako ni Ulan. Yun naman siguro si Ulan, bigla na lang sumusumpong. Parang yung mood ng iba dyan, lalo kapag hindi nabibigyan ng flowers sa February 14. Joke lang. Balik nga pala tayo sa ating usapan. Kakalaba ko lang, may mga labahin na naman. Pero alam nyo ba na tuwang-tuwa ako kapag may mga gawain? Kasi kunting bidyuhan, may pang-upload na rin. Yun na lang siguro ang araw-araw kong gagawin. Malay mo, mapansin din tayo ni Lolo Mits. Anong malay natin? Isa na rin tayo sa sikat na content creator balang araw.
Wow!
Oo, oo, wag nang kumontra. Hindi naman ako nangangarap ng gising. Tulog kasi ako sa tuwing nangangarap. Kontento na kasi ako sa kung anong merong buhay ako ngayon. Di baling mahirap, basta masarap. What's? Este, ang ibig kong sabihin, masarap ang buhay.
So nice.
Kaya naman kung umabot ka sa part ng video na ito, maraming salamat sa iyo. Paki-comment naman sa ibaba ng video kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan nakaabot ang video ko. At maraming maraming salamat nga pala sa nanonood ng aking video. Hanggang dito na lang. Thank you.
Thank you very much.
Hi, ako nga pala si Hayden Vito at ito ang aking YouTube channel. Thank you.